Kailangan pa bang magpabaksin ng anti-rabies kapag nakagat ng aso na fully vaccinated? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang ating mga alaga, lalong-lalo na ang mga aso, ay nakapagbibigay talaga ng kaligayahan sa atin. Lalo na kapag kagagaling mo lang sa trabaho at pagod na pagod. Pagdating sa bahay ay bigla silang sasalubong, lulundag at sabik na sabik na yakapin at kargahin mo sila. Maalis talaga ang pagod at stress mo. Samantala, may mga pagkakataon naman na makagat ka nila dahil maaring natapakan o naipit mo sila. Kapag nangyari ito, kahit fully vaccinated na ang alaga mo, ay kailangan mo pa ding magpabaksin ng anti-rabies dahil may tsansa na maapektuhan ka ng rabies ng mga ito. Mabuti na yung sigurado, bagamat sinasabi ng ilan na safe ka na kapag may vaccine o fully vaccinated ang iyong alaga. Tandaan, mas mabuti na yung sure at hindi ka mag-alala, payapang isipan kaysa magsisi sa bandang huli. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.